Good day, Pinay Mommies! For today's video, pag-uusapan natin kung ano-ano ba yung mga dahilan kung bakit mahaba yung sipon ni baby ngayon. Yung mga ibang patients ko kasi pupunta sa akin dahil nga daw mahaba or parang dalawang linggo na may sipon si baby. Ito ay para sa mga zero hanggang five years old. So mga pedia patients po pag-uusapan natin. Tumutok po kayo kung gusto niyo po ng mga ganitong content. Ako po yung magpapakilala muna sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin. Ako po si Doctor Pedia Mom, isa pong pediatrician at isa pong nanay na katulad po ninyo ng mga nanonood. Kung gusto niyo po ng mga ganitong videos, mga pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Sa mga hindi pa nagpapatingin ng mga mommies na meron dalawang linggo na sipon ang kanilang baby, ano ba ang pwede nyong gawin? Kung wala talaga kayong time para magpatingin, malayo po yung hospital sa inyo, yung health center po sa inyo, or talagang walang available na doktor, basta valid po yung reason nyo na hindi kayo ma- makikita ng isang doktor, ang pwede nyong gawin ay number one, pwede po kayong mag-spray. Habulin natin, although alam ko mababa na yung chance mo para ma-shorten mo yung duration ng iyong sipon. Ang spray na tinutukoy ko itong nasal drops, yung mga sodium chloride solution. Number two, pwede po kayong magbawas ng temperatura kapag kayo ay nagpa-, naka-aircon. So, kung naka-aircon kayo, malamig, ang pwede nyo gawin, patayin na lang dahil malamig nga, lalo na paggabi. Kung hindi nyo po kayang walang aircon, taasan nyo na lang yung temp niya, gawing twenty-seven to twenty-eight. Number three, kung talagang may sipon siya, pansinin nyo po kung ano yung kasama ng sipon.
And then
Bumabahing-bahing ba yan? Clear ba yung nose? Or barado? Tuwing umaga lang ba ang sipon? And tuwing gabi lang or kapag pagod siya? Pwede kasing allergic rhinitis lang yan, kaya mahaba. Pwede kayong magbigay ng antihistamine. And then, mag-general cleaning kayo, kasama din yun sa management. Kailangan malinis sa bahay. Yung mga ali-alikabok, kailangan talagang punasin nyo, mga dingding po ninyo, and yung kisame, kailangan alisin nyo yung mga spider web na nandiyan dyan. Isa pa po is kailangan meron kayong air purifier. Kung allergic rhinitis ang ating ina-address, maganda na meron kayong air purifier, wag po yung humidifier. I suggest na unahin niyo po itong pang-purify. Kung meron po kayong mga aso sa bahay, kung matagal nyo nang kasama yan, Pwede pa rin silang mag-cause ng allergy, lalo na sa mga hindi pa naliligong aso. So, paliguan niyo po yung mga aso niyo. Next naman, para naman sa mga nanay na hindi pa nagpapatingin at meron namang uh, plano or meron naman time, meron namang opportunity na magpatingin at, at wala pa kayong natatry na gamot, pumunta na po kayo ng doktor, magpa-check up kasi baka meron pong kasamang ibang symptoms yan, meron ma-examine yung doctor sa inyo, meron pala siyang plema. At isa pa, kung wala pa talaga siyang gamot, ang dalawang linggong may sipon, pwede po kasing sinusitis po yan. At kapag sinusitis, kailangan antibiotics. At kapag antibiotics, kailangan prescribed by a doctor. Hindi po siya pwedeng bilhin over the counter. Bawal po yon. Para naman sa mga naggamot na, nag-antihistamine na, nag-disodrine, mag magsabi na ako ng mga brand, ng Decolgen, mga Nasatap, yung mga ganito. At meron pa rin, well, malamig lang po talaga yung panahon. Pwede pa rin allergy yan, pwede pa rin sipon yan, which caused by sudden changes in the weather. Pwede namang ibang virus din yan, natuloy lang. Nagkaroon siya ng virus before and then nagkaroon na naman siya ng virus ngayon. Yung unang linggo, R S V. Yung ngayon, COVID, o kaya, uh, ano ba yung mga ibang virus? Mga rhinovirus. Ang importante is hindi matamlay si baby, wala siyang lagnat, kumakain, masigla. So, same din ang management, magbigay pa rin po kayo ng spray, magbigay kayo ng antihistamine, yung mga binigay niyo sa kanya, pwede hanggang dalawang linggo. Sige, papayag ako hanggang dalawang linggo. Plus, mag-add kayo ng vitamin C and yung paborito nating zinc. Very important po ang water for six months of age and beyond. Kung galing na sa antibiotics si baby at meron nga siyang sipon, plus kung meron siyang ubo, pero kahit yung mga wala, at, at meron pa din, well, kailangan nyo talagang mag-follow up sa inyong mga doktor. Kung nag-self-prescribe po kayo dahil matigas ang ulo nyo at bumili kayo ng antibiotics over the counter, that's very dangerous. Huwag po ninyong uulitin at pumunta kayo ng inyong mga pediatrician, health center, district hospital, any government hospital na available or na malapit po sa inyo para matignan si baby. Kasi yung sipon ay pwede pong maging pulmonya. Opo, narinig niyo po ako. Ang sipon ni baby, lalo na sa mga hindi pa marunong mag-blow, kapag yan ay naipon sa lalamunan at nasa med at napunta yan sa daanan ng hangin, bababa po yan papuntang baga at yun na po yung magka-cause ng pulmonya ni baby. Sana naliwanagan po kayo sa cause and pwedeng gawin niyo po sa matagal na sipon. So, kailangan po po talaga ng check-up yan. Ginawa ko po itong video na to para alam nyo kung kailangan na ba talaga ng check-up o hindi. Well, again, yes, kailangan. At kung hindi nyo pa ginawa yung mga sinabi ko na Yung mga remedy na kung allergy lang yan, like yung paglilinis, purifier, pagligo sa mga aso nyo, well, gawin nyo na muna, and then kung meron pa rin, if the symptom persists, then consult your doctor. <laughs> Parang commercial lang, no? Hanggang sa muli, salamat.